Dati nakapunta rin ako dito guys, pero hanggang dun lang ako, hindi talaga ako nakapasok dito. Kasi dati kasi rough road to. Hindi talaga siya madadaanan, mahirap. Tsaka maputik. Ayan. So nakita nyo na yung vlog natin dito mga Q sa Pook GT Port. Ayan. So ngayon naman, pauwi tayo, magro-road trip naman tayo mga Q, pauwi. Ayan. Dito tayo dadaan sa kabila. Labas natin dito guys ay Caano Kalibo na. Yan. So pag dito kasi, labas mo niyan, New Buswang. So hindi tayo dyan mga Q. Kasi nga pauwi tayo, dito tayo. Kasi ito, sementado na. Pwede nang makadaan yung motor. Yan. Kasi dati wala to guys, rough road yan. So ngayon pwede na. So dito tayo guys, para labas natin, Caano Kalibo. Yan. Para madaanan din natin dito guys. Oh. Kasi dati wala talagang daanan dito to, rough road. Ayun, ito na, oh, may kalsada na. Tapos, malawak pa. Dito hindi pa tapos. Pero pag natapos yan, panigurado maganda yan. Grabe, ang ganda na dito. Yun. Yan. Option na naman to guys. Yan, mas maraming mamamasyal dito to kasi malawak yung ano, yung space. Ayan. At saka sementado na rin, hindi na mahirap. Ngayon pa lang ulit ako makapunta dito guys. Ayan. Kasi kanina nung papunta tayo ng GT Port, doon tayo dumaan sa New Buswang, Kalibo. So ngayon pauwi tayo para dire-diretso na tayo guys. Dito na lang tayo dumaan. Kasi yung labas nito ay Caano, Kalibo. So doon tayo lalabas. Then diretso na tayo pa New Washington. Ayan oh, dinedevelop talaga dito guys oh. Ayan, ayan, sisementohin yan dyan mga Q. Ayan oh. Tapos dito hindi pa tapos yung kalsada. Ayan, pag natapos yan, grabe, napakalapad ng ano dito. Napakalawak ng kalsada dito guys. Ayan oh, tuloy-tuloy yung paggawa nila oh. Yan, ayan, may backhoe. Yan, ano yan, pison. At ayun, yung mga gumagawa, ayan oh. Gumagawa sila ng parang pabilog, yung pang-drainage, daanan ng tubig. Yan. Maganda dito ito mga Q, pag nagja-jogging ka, pag nag-exercise ka. <laughs> Ayan oh. Ayan. Grabe oh, ganda dito oh. Ganito na pala dito to guys. Bibihira lang din kasi makapunta dito. Ayan. Dati nakapunta rin ako dito guys, pero hanggang dun lang ako, hindi talaga ako nakapasok dito. Kasi dati kasi rough road to. Hindi talaga siya madadaanan, mahirap. Tsaka maputik. So hindi talaga ngayon, sementado na. Ayan, ganyan po yung ginagawang pag-develop dito sa Aklan.
Tuloy-tuloy po yung ginagawa nilang pag-develop ng Aklan, guys. Pagpapaganda. Ayan. So, saludo sa mga nakaupo ngayon na ginagampanan nila yung kanilang tungkulin, di ba? Para man naman sa atin itong mga taga-Aklan. Ayan, para maipagmamalaki din natin yung Aklan na maganda. Yan, hindi lang yung ibang lugar yung gumaganda, pati yung Aklan. Ayan, no, tuloy-tuloy yung paggawa nila. Ayan. Anong araw ngayon? Martes. Martes ngayon, mga ka-Q. Yan, pero hindi ko sure kung kailan ko i-upload tong vlog na to. Ayan, no. Ginagawa nila dyan ng drainage. Ayan. Sir, good morning. Drainage po ba yung ginagawa dyan, sir? Daanan ng tubig? Oo. Pook, Kalibo dito to, sir, no? Yan. Sige po, thank you. Drainage pala, guys, yung ginagawa nila dyan, no? Ayan, para hindi siya bahain. Ayan, kahit dun sa may baybayin na part, nilalagyan nila ng drainage. Ayan, ay yung mga manggagawa natin. Sir, good morning! Ayan, oh, meron ding port yan, guys. Yan. Pagkaalam ko, ano na yan eh. Sa San Miguel Corporation yata yan. Yan. So, ayan, no? Tuloy-tuloy yung paggawa nila, pag-develop ng lugar na to, guys. Pook, Kalibo. Yan. Pag natapos to, guys, yan, magba-vlog tayo dyan. Yan. So, ito na. Labas natin dito, guys, ay Caano. Caano, Kalibo na yung labas natin dito. Ayan. So, malapit na tayo, guys, sa highway. Dito na po ito, palabas. Yan. Wait lang, meron tayong tricycle na makakasalubong. Tapos dito, ayan, oh, naayos na rin yung kalsada. Ayan, giniba pala yung dati, tapos pinalitan ng bago. Ayan. So, ito na, palabas na tayo ng highway. So, doon papuntang New Washington, dito naman papuntang Kalibo. Yan. So, dito yung boundary ng Caano at saka Pook. Yan, boundary dito. Ayan yung Clean Gas. Yan, Clean Gas. Then, ayun, yung diversion naman, diversion po dyan. Yan, labas mo niyan ay ano na, Tigayon, Kalibo yung labas mo. Yan. So, dito tayo kasi uwi tayo New Washington. Dito naman papuntang Kalibo. Yan.
Diba? Medyo ingat na kayo guys sa pagtawid kasi dito talaga mabilis talaga yung mga takbo ng sasakyan, mga motor. Lalo pag mga rush hour guys, papasok na sila sa trabaho, yung medyo pa-late na. Yan, mabilis talaga yung takbo.